Hello mga ka-DJ, so nandito po tayo ngayon kay Rendon kung saan naman po ay humingi po ng tawad si Rendon sa ginawa niya kay Vice Ganda at kay Ayon at kay Michael V. Siya ay nagpapasalamat sa mga ginawa niya ay talagang na-realize niya na may pagkakamali siya. So nag-apologize po siya sa mga madlang people at ito nga pong si Rendon ay naibalik na po yung kanyang Facebook account sa patuloy na ang kanyang paggawa ng mga creator at siya ay magbabago sa mga nangyari at gagawin niya ang makakabuti at nang sabi niya ay love, love, love muna tayo. Ayan po si Rendon, talagang ipinagpapatuloy niya ang pagbabago niya at talaga namang siya ay makikita ang talagang porsigido sa kanyang mga ginagawa. Kaya patuloy pa rin kanyang mga gawain kung saan naman ay talagang idudulot niya na makakabuti para sa mga social media. At patuloy pa rin ang kanyang mga invitation sa mga iba't ibang station kung saan naman siya ay ni-interview. Alam ko naman kayo ay galit na galit kay Rendon. So kaya talagang porsigido siya talaga sa mga gawain at talagang mga opinion sa mga iba't ibang mga nasa iba't ibang larangan, artista man o anuman, at talagang patuloy siya nag ano talaga ng kung anong opinion niya sa mga tao. Yan, talaga kahit kayo nagagalit kay Rendon, talagang minsan talaga mayroon talagang taong nagkakamali. Pero Rendon, pagpatuloy mo yung makakabuti at talagang huwag mo nang gagawin yung hindi makakabuti para sa Pilipinas. Dahil sana at makatulong ka dito sa atin sa Pilipinas at patuloy mo rin gawin kung ano man ang dapat. Kaya Rendon, good luck sa iyo at sa mga sumusuporta sa iyo ay talagang nandyan sila at talagang gagawin ang lahat para ka ikaw ay ipagpatuloy at ituwid sa mga maling landas na nagawa mo noon at ngayon. So yun, si Rendon talaga ay talagang patuloy pa rin at sa pagsisikap niya ay tuloy-tuloy pa rin ang buhay niya. Sa mga negosyo niya, talagang ginagawa niya ang makakaya niya dahil talagang may puso din ito si Rendon dahil gusto niya rin makatulong sa iba't ibang mga kasama niya sa mga katrabaho niya sa ginawa niyang business. Yan. Kaya kayo mga ka-DJ ay talagang kung gusto niyo suportahan, suportahan natin si Rendon. At kung galit kayo at talagang naiinis kayo, ay talaga naman si Rendon talaga ay minsan nakakainis, pero minsan nagbabago din yung tao. Sana patuloy mo ang pagbabago mo at talagang seryoso ka sa mga buhay na ginagawa mo.